Meron talagang natural na proseso ang nagpapababa ng abilidad ng isang tandang na makapagpalahi. Panoorin mo ang video na to at tuklasin ang mga sikreto sa likod nito. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Sa video na to, eh, meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan na nagmula sa katanungan ng isa sa ating mga followers. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan ng lahat sa panonood ng ating mga videos. Ganon din sa lahat ng ating mga dati at mga bagong subscribers. At kung ngayon ka pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. So, ang katanungan natin ay nagmula kay Joel Tapao o Joel Tapao na isang subscriber natin, at ang sabi niya ay, Sir Bob, totoo po ba na kapag lugon ang isang tandang na tatyaw ay kaunti lang ang mapoproduce na mga sisiw? Sa dalawampung itlog po kasi na nakolekta ko ay walo lang ang may laman. Bakit po kaya ganun? So sasagutin ko yan base lang sa aking karanasan at sa hangganan lang ng aking kaalaman tungkol sa topic na to. Dahil sa tanong mo na yan, eh, bigla ko naalala yung karanasan ko noong bilang baguhan pa lamang ako. Ganyan na ganyan din ang nangyayari sa akin dahil sa paggamit ko ng mga tandang na naglulugon. So sa video na to, eh, bibigyan kita ng mas malalim na kaalaman tungkol sa epekto ng molting o paglulugon sa fertility ng ating mga ibon. Pag sinabi mong fertility, ito yung abilidad ng mga ibon sa pagpaparami. Pati na rin kung may epekto ba ito sa kalidad ng itlog at mga magiging sisiw na pinapalahi mo. Sa pagpapalahi ng mga ibong pangruweda, ang tamang timing at kondisyon ng ating mga alaga ay napakahalaga. Isa sa mga madalas na itanong ng mga kapwa breeder natin ng mga baguhan ay kung ang mga tandang ba na nagmo-molt o naglulugon eh meron bang mababang fertility. Pero bago natin talakayan yan, eh, alamin muna natin kung ano yung molting o yung paglulugon at ano ang mga pagbabago na nangyayari sa ating mga alaga.
Alam ko naman na karamihan ng nanonood dito sa video natin ngayon eh alam na kung ano yung molting o yung paglulugon, pero para na rin sa benefit ng mga baguhan talaga na wala pang kaalam-alam, eh talakayin na rin natin kung ano ang molting o yung paglulugon. Ang molting ay isang natural na proseso kung saan pinapalitan ng isang ibon ang kanyang lumang balahibo ng mga bago. Karaniwan itong nangyayari isang beses sa isang taon at tumatagal ng ilang linggo hanggang ilang buwan. Depende sa kondisyon ng ibon at sa kanilang paligid. Habang nagmomolt ang isang ibon, malaki ang ginagawang trabaho ng kanyang katawan para sa pagpapalit ng mga balahibo at pakpak na nangangailangan ng mataas na enerhiya at nutrisyon. Habang nagmomolt, eh, bumababa ang antas ng testosterone ng isang ibon. Ang testosterone ay isang mahalagang hormone na may direktang kinalaman sa paggawa o produksyon ng kanilang mga punla. At ganon din ang kanilang mating behavior o yung pag-uugali nila sa pakikipag-asawa. At dahil dito, habang nagmomolt o naglulugon, malaki ang posibilidad na bumaba ang fertility ng isang tatyaw o tandang na ginagamit natin na panlahi. Ang totoo, naranasan ko rin yan nung araw sa aking mga pinapalahing tandang. At napansin ko yan na kahit gaano ko sila pilitin na gamitin sa pagpapalahi, habang sila ay naglulugon ay hindi talaga maganda ang nagiging resulta. Naalala ko pa nga nung unang beses kong napansin ang pagbaba ng fertility ng aking mga tandang habang sila ay naglulugon. Excited kong gamitin sila sa breeding, pero napansin ko nga na kakaunti lang ang nape-fertilize na mga itlog. At yung mga nape-fertilize naman, eh, mababa ang hatch rate o kukonti lang ang napipisa. Doon ko na-realize na ang molting ay hindi lang simpleng pagpapalit ng balahibo. Ito ay isang panahon kung saan kailangan ng tandang ng pahinga at masusing pag-aalaga. Hindi lang fertility ang naapektuhan ng paglulugon, may epekto rin to sa kalidad ng mga itlog at sa mga kalusugan ng mga magiging sisiw. Kapag naglulugon ng isang tandang at patuloy mo pa rin itong ginagamit sa pagpapalahi, madalas na nagiging mahina ang mga sisiw na napipisa.
Ang mga itlog na na-produce ay maaaring magkaroon ng mas manipis na shell at mas mababa ang nutritional content na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng depekto sa mga sisiw. At ganun din, mababa ang survival rate nila. Para matulungan ang ating mga tandang na mabilis na makarecover mula sa molting o paglulugon, bigyan natin sila ng tamang nutrisyon. Pumili tayo ng feeds na mataas sa protina at essential vitamins at minerals. Pwede rin magbigay ng mga supplements na makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang immune system at pagpapabilis ng kanilang feather growth. Ang ating mga tandang ay apektado ang level ng protina sa katawan kapag ka sila ay nagmomolt o naglulugon. Sa panahon na paglulugon ng katawan ng tandang ay nangangailangan ng mas mataas na dami ng protina para sa pagpapalit ng balahibo at mga pakpak. Dahil sa prosesong ito, ang bahagi ng kanilang katawan tulad ng reproductive system ay maaaring hindi makakuha ng sapat na protina na kinakailangan para mapanatili ang normal na function. Kabilang na dito ang produksyon ng kanilang punla. Kapag kulang ang protina sa katawan ng tandang, hindi lang ang fertility ang naapektuhan, kundi pati na rin ang kanilang overall health at energy levels. Kaya mahalaga na bigyan sila ng mataas na protina sa kanilang diet habang nagmomolt o naglulugon upang masiguro mabilis silang makaka-recover at bumalik sa kanilang optimal na kondisyon. Dapat nyo rin malaman na sa panahon ng paglulugon, ang mga bagong tumutubong balahibo ay nakikipag-agawan ng protina at iba pang mahalagang nutrients sa katawan ng tandang. Ang proseso ng pagtubo ng bagong balahibo ay nangangailangan ng maraming protina. Kaya ang katawan ng tandang ay inuuna ito upang masigurong ang mga bagong balahibo ay tumubo ng malusog at buo. Dahil dito, ang mga organs tulad ng reproductive system na nangangailangan din ng protina para sa produksyon ng punla at pagpapanatili ng fertility ay maaaring makaranas ng kakulangan. Ito ang dahilan kung bakit ang fertility ng tandang ay bumababa habang sila ay naglulugon. Sa ganitong sitwasyon, eh mas mainam na iwasan muna ang pagpapalahi habang naglulugon ang isang tandang at bigyan sila ng sapat na nutrisyon upang masigurong magiging maayos ang kanilang pagbabalik sa normal na kondisyon pagkatapos ng kanilang lugon. Dapat nyo rin malaman na ang mga tandang, kasama na ang mga inahin, ay prone o madaling dapuan ng sakit habang sila ay naglulugon.
Ang paglulugon ay isang stressful na proseso para sa kanilang katawan. At dahil dito, humihina ang kanilang immune system o yung panlaban nila sa sakit. Sa panahong ito, ang katawan ng mga ibon ay nakatutok sa pagpapalit ng balahibo. At dahil sa mataas na pangangailangan ng nutrisyon at enerhiya, nagiging mas mahina sila laban sa mga sakit. Bukod pa rito, ang stress na dulot ng paglulugon ay maaaring magdulot ng pagbaba ng kanilang natural na resistensya. Kaya't mas madali silang dapuan ng mga sakit tulad ng respiratory infections, parasitic infestations, at iba pang bacterial at viral infections. Dahil dito, mahalaga na bigyan sila ng tamang pangangalaga, tamang nutrisyon, malinis at magandang kondisyon ng kapaligiran upang mapanatili ang kanilang kalusugan habang sila ay naglulugon. Kapag ang iyong mga tandang o kahit na mga inahin ay naglulugon, may ilang mga bagay na hindi mo na dapat gawin o hindi mo dapat ibigay upang masiguro na hindi sila lalong mahihirapan o magkakasakit. Narito ang ilang mga mahahalagang gabay. Ang una eh, huwag mo nang pilitin sa breeding o pagpapalahi. Iwasan nang gamitin ang mga naglulugon na tandang o inahin sa pagpapalahi dahil mahina ang kanilang fertility at ang kalidad ng itlog ay maaaring mababa rin. Ang pangalawa eh, huwag mong bigyan ng labis na stress. Huwag silang palipat-lipat ng kanilang pinaglalagyan o ipasok sa sitwasyon maaaring magdulot ng dagdag na stress tulad ng transportasyon o pagsama sa ibang grupo ng mga ibon na hindi niya kilala o hindi siya pamilyar. Ang pangatlo eh, huwag mong i-expose sa masamang panahon. Iwasan na ilabas sila sa kanilang pinaglalagyan kapag ka malamig, basa o sobrang init ng panahon. Ang kanilang katawan ay masensitibo habang sila ay naglulugon. At ang exposure sa extreme weather conditions ay maaaring magdulot sa kanila ng sakit. Ang pang-apat eh, huwag babawasan yung feed ration o yung dami ng kanilang patuka. Hindi kasi tamang magbawas ng patuka o pagkain sa panahon ng paglulugon dahil nga mataas ang kanilang pangangailangan sa nutrisyon para sa pagpapalit ng kanilang mga balahibo at pakpak. Sunod naman natin yung mga bagay na dapat na uh, hindi mo ibibigay sa kanila. Ang una dyan eh, wag mo silang bibigyan ng mga low protein diet. Ang mga naglulugon na manok ay nangangailangan niya ng mataas na level ng protina para sa pagtubo ng bagong balahibo.
Iwasan bigyan sila ng mga feeds na mababa sa protina dahil ito ay magpapabagal sa kanilang molting process o yung paglulugon. At ganoon din ay magpapahina ng kanilang katawan. May kamahalan na mga high protein na mga pellets, pero pwede ka pa rin naman gumamit ng nilagang itlog kung gusto mong mas makatipid. Ang pangalawa dyan, eh wag magbibigay ng mga high calcium diet. Sa panahon ng paglulugon, hindi nila kailangan ng sobrang daming calcium na karaniwang binibigay para sa egg production. Ang sobrang calcium sa diet ay maaaring makasama sa kanilang kidneys at magdulot ng iba pang mga komplikasyon. Ang pangatlo dyan, eh wag bigyan ng medications na hindi naman kailangan. Iwasan magbigay ng mga antibiotics o iba pang mga gamot na hindi naman nila kailangan, lalo na kung hindi tama ang paggamit ng mga ito. Maaari kasing magresulta yan sa pagbagsak ng kanilang immune system at mas mataas na resistensya ng mga bakterya sa gamot. Ngayon naman, eh, magbibigay lang ako ng maiksing buod tungkol sa mga napag-usapan natin. Ang tandang na naglulugon ay kadalasan nagkakaroon ng mababang fertility dahil sa kanilang pangangatawan na nakatutok sa pagtubo ng bagong balahibo at pakpak. Sa panahon ng paglulugon, ang katawan ng tandang ay naglalaan ng malaking bahagi ng enerhiya at mga nutrients sa prosesong ito na nagdudulot ng pag-aagawan ng protina at iba pang mahahalagang sustansya. Dahil dito naapektuhan ang kanilang reproductive system na nagreresulta sa pagbaba ng kalidad ng kanilang punla at fertility. Kaya marapat lang na ang mga tandang o kahit mga inahin ay hindi na ginagamit pagka sila ay dumadaan na sa panahon ng paglulugon dahil wala tayong makukuha na magagandang resulta sa mga aanakin nila. Hanggang dito na lang ang topic natin na to, at kung nagustuhan niyan man ang panonood ng video na to, eh huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe, i-like, at i-share ang video natin. At ganoon din, i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng ating mga future videos. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista T V.